Makulang pa sa tulog. Ang aga ko nagising.
Sir, wala eh. Ang meron si Rueda.
Hindi muna kami nila madam.
Siya, no kaso, mag-online sila, may uwi na pala yata.
Ayan, ah, habang naghintay ng flight, gala-gala muna tayo sa airport. Ang dami palang tao dito, parang Baclaran.
So, ayan nga guys, isa pala sa milyonarya sa GenSan ang nag-imbita kay Diwata Pares para bumisita sa kanyang bahay. At ayun na nga, at natutuwa si Diwata dahil pati sa airport ay madami ang nagpapapicture sa kanya. At ayon pa nga sa kanya ay first time niya makasakay ng eroplano. At yun na nga ang sabi niya, ay ang bakla ang airport, first time din siya makapasok, ang dami pala daw tao para lang daw Baclaran. So ayan na makikita nyo, yan yung nagbigay sa kanya ng pera sa kotse. Pinuntahan siya sa, dyan sa Pasay, nabutan siya ng pera. So yun yung nag-invite pala sa kanya at nag-provide ng kanyang pamasahe. Kaya ang latest update kay Diwata Pares at mapapanood sa kanyang YouTube channel. B. Ayan na nga at talaga namang trending na si Diwata ng Bayan. Kahit saan ay laging may nagpapapicture sa kanya. Sa airport ng Manila at syempre sa airport ng GenSan. Ayan, sasabi niya, para lang daw bus ang eroplano. <laughs> So ayan, magpapapicture yan sa kanya yung mga gwardiya o sikat yarn. Oh. General Santos City Airport. So, ayan lang ang ating latest update kay Diwata Pares.
Lily Barro Channel, shout out, like, follow, and share. Support, support sa mga small vlogger. Ingat.
Thank you, Madam Diwata.